Ayun oh. Galing sa loob. Wow! Ala, ano to? Disgrasya? What happening? Tanggal yata. <laughs> Nakalas siguro. Kaharang sa kalsada oh. Buong buong <laughs> buong kalsada naharang.
Galing sa loob.
<laughs> Ah, galing doon.
Galing sa loob.
Galing sa loob. Oo.
Uh, pasok ka dyan.
<laughs> Nakalas siguro.
Sabi na dumadaan talaga yung jeep.
Ha?
Sa kabila pinapaikot.
<laughs> Motor lang makakadaan dyan. <laughs> Ito pa isa. Oh. Tabi tayo. Ay, bisikleta. Yun.